Kabsat, good morning. Da kami tinata. Ano to? Rishi.
Ano?
Rishi Solano sa may bypass. Sama ko na naman si Kalbo. Yan. Bibili kami ngayon ng tawag dito. Sabi, may bibiling kami. Ayos, papasok na kami. Yan. Yan si Kalbo. Yan, ito na kami sa loob. Walang ganang tao. <laughs> Bibili tayo.
Yan, bibili natin.
Hindi. Tanong natin mamaya. Sa
Ay, dito, kami na.
yan. Yan, pixel, bro. Ah, ma'am, saan po yung mga pixel nyo? Mga pixel po.
Michelle, diyan po banda, sir?
Apo. Yan, nagtanong tayo dito, kabsat, sa sales lady. Hindi kasi natin alam. Kalbo, halika rito.
Dito, sir.
Ay, dito sa area na to.
Yun po.
Sige ma'am, kami, kami na po bahala.
Sige na, mag-vlog ka muna.
Thank you. Ah, kabsat, nagdamag tayo, tantay mo tipapanan tayo. So, yan, yan. Ay, ito. Yan.
Ang pangit ng buhok. Parang, parang buhok ng kabayo.
Oh, kabsat, ayawan ni Kalbo ati buko. <laughs>
Ano, parang buhok.
La,
Kung wala ng Gatsby or uh, ano, gel.
la, eh, gel, amo na mo kabsat. Anak makararno ang nag-gel ta ati buko kami na medyo alam mo yun, nagpangit.
Pangit.
Pangit lang ang taon, tapos pangit pa yung buhok, di ba?
Buti pa yung kalbo.
Buti pa yung kalbo, walang buhok. <laughs> Tingnan kalbo, ayawan na. Ito.
Yan mga yan, may baso na.
Diba?
Ay, naghahanap pala ng tagayan eh.
Ha? No, hindi.
Kuko, puro pang-inom naman ang ano mo.
Hindi ah. Para magagamit nila kasi ito, ito maganda. Yung mas ano, ay, guys.
Pumili ka lang dyan bro, titingin lang ako ng
Kit-kita kami ti ipa consolation prize ko di raffle ticket tun twenty-nine tano mas mayat mapakikinabangan nila yung mga ganyan, magagamit nila sa, di ba? Kaysa naman yung pagkain or bigas. So ganito na lang para magagamit nila araw-araw, di ba? Para naman maalala nila yung paraffle ticket natin, di ba? Sa school. Yan.
Si Kalbo, nawawala si Kalbo. Oh, pwede rin to kaya, no?
Oh, pang sangyup oh.
<laughs> Ah, sangyup, ayan, pang sangyup guys.
Pang sangyup.
So, ayan, kabsat, dito kami ni pang sangyup. Yan. Okay. So, ano. Okay guys, mamaya uh, pipili muna kami ng kukuha namin. Okay. God bless. Ride safe, keep safe. God bless you all. Bye-bye. Thank you. Pa-like and share po. Pa-follow. Bye-bye.